Good morning, guys. Dito kami ngayon sa Wall 1. Slow down, accident prone area. Maraming na aksidente rito. Ingat ka pababa. Alright. Pahinga muna kaming mahihina. Yes.
Gago ka, nangyari sa'yo.
Magkukulaps yung kasama mo kanina eh. Nahilo. Sumuka na nga eh.
Sumuka tayo.
Sumuka ng sandali. Konti lang naman. Hinintuan ko lang dahil namumutla kanina eh. Hello guys, ito nga pala, taga Valenzuela.
Sabi na eh, parang may nangyari sa'yo, ang tagal mo eh.
Dito.
Natumba ka? Natumba ka dyan? May tulog ka ba?
Alalayan mo na lang siya pagbaba. Akay na lang, akay.
Pagka nagkumakit ka, sa ilong ka huminga, huwag sa na.
Oh.
Ilong. Ay, sa ilong, mahirap.
Huwag nyo ganong persahin guys. Pag bago pa lang kayo mak dito sa Wall 1 Timberland, kakapusin kayo.
Hindi sabi na eh. Ang malakas ka doon ka eh. Parang nahirapan ko.
Parang kagaya kay Kuya. Oh. Medyo kinapos siya ng hangin.
Sabi ko, ano, umakyat na ako, sabi ko, baba nga ako, parang hindi ako komportable dito, parang hindi ko maano yun.
Pagtingin ko sa kanya kanina, eh, nakaganon, ayok-ayok eh. Putlang-putla eh. Kakaya huminto ko eh. Ako lang kasama to.
45 Tapos hindi ko kaya gumalaw. Agad na hanapin ko. Wala na ba ito, boy? Saan? Tayo, boy.
Good morning, Tay! Good morning! Whew.
Nakipag-swap ng trek pero nagbayad pa rin, nagbayad pa yan.
Good morning. Pagod din si ate, oh. Hello, Pogi. Good morning. Yun, oh, shout out. Shout out sa aking vlog. Subscribe my YouTube channel, Tatang Yabang. Yan, oh. Subscribe. Ingat, Pogi. Nabigla. Nabigla lang yan. The back pedaling, guys.
Nasa YouTube ka na, nakahiga.
Oh. Ayan. Whew.
Wala ba kayo, boy?
Pahinga muna, pahinga. Pagod din ako.
Ay, nahilo ka rin.
Susuka ako.
Hindi, nahila pa rin.
Taga Valenzuela pa sila, oh. Ang pagbabalik niya sa pagbabike, sumama kagad sa Wall 1 Timberland, San Mateo, Rizal. Ayan, ang napala.
Talo agad. <laughs>
Laglag ang tuka.
Wala ensayo.
Kulang sa ensayo, kinapos yung hangin.
Dati basic lang sa amin to eh.
Namutla eh. Oh.
Nagka-eskwela kasi.
Good morning, sir.
Ensayo muna, napakondisyon.
Oo, pa-kondisyon.
Kaya ako dito eh, kaya nakat ko eh.
Don't forget subscribe.
Ang sige.
Tatang Yabang. The Backpedaling. Ako yung nagbabike ng patalikod dito sa Timberland.
Ay, ikaw yun, tay?
Ay, yung may dalang aso tay?
Oh, yun.
Ay, ay, ay.
Ikaw pala yun, tay?
Yeah. Oh, subscribe. Kilala mo pala ako.
<laughs> Napanood ko rin yan sa Bibshat.
Yan, oh. Pahinga lang konti. Matanda na si Tatang Yabang eh. Okay, 52 pa lang naman ako, 52.
Oh, last na.
52 years old. Still caking. Pasabak si Kuya. Ayan, mapapanood mo ngayon sa YouTube.
Wala na, yari ka na.
Kaway-kaway ka dyan.
<laughs> Yari ka na.
Nay, dito lang ako, tay. Dito lang ako. Papahinga lang. Sarap kasi magbike eh. Takas pa yata, hindi pa nagpaalam.
<laughs> Follow sa mama yan.
Inutusan lang bumili ng mantika sa kanto, nakarating ng Timberland. <laughs> Layo, Valenzuela. Whew. Meron si Bundokerong maniniyot ba yun?
Si Dad. Ha? Lagi mo inaano.
Iyan ah. Okay ka na? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo?
Ano? Kent na lang.
Anong pangalan mo?
Kent po.
Si Kent. Ayan, si Kent. Oh. <laughs> Papahinga lang si Kent. Ang layo pa ng uwian nila eh. Valenzuela pa.
Malakas yan. Kulang na sa tulog.
Siguro, baka 25 kilometer pa siguro yun, no?
Oh, wala pa, walang good morning yung baby niyan eh. Kaya ganyan eh. <laughs>
Good morning mo dito. Shout out mo rito. Shout out mo. Shout out mo, Leo.
Eh, dapat mo daw yung baby mo eh. Wala lang, bebe.
Yan ah. <laughs> Shout out, baby. Okay lang ako, baby. Nagpapalakas lang ako dito, baby. Kamo.
<laughs>
Wala. Sarap kasi magbike eh. Ah.
Tayo ka ba eh, para may mas masang ka.
Oh.
Magtayo mo niya, mahilo agad.
Mahilo ka ulit. Huwag yung bigla lang. Ah.
Chicos, pag nahulog ko dito.
At pogi-pogi ah. Huwag mo makakalimutan ah. Subscribe mo yung YouTube ko ah. Mapapanood mo dito ka. So, hello ka kay mama.
Hello.
Ano yun? Sige. Hello ma. Andito ako. I'm here.
Hello, Ma. I'm here.
Iyan ah.
Hello.
Anong pangalan mo? What's your name?
Kyle. Kyle.
Kyle. Ah, si Kyle. Andito siya sa Wall 1 Timberland. Tsaka si ate.
Ate Jam.
Si hello, shout out si <laughs>
Gagawa.
Ayan, oh, shout out ah. Subscribe nyo ah. Ayan oh. Papahinga lang sila. English speaking?
Yeah.
Yeah. Puta, maduduguin pala ilong ko nito.
Nakita ko na kasi tatay.
How old are you?
Na helmet, nagja-jogging.
8.
Ah, 8 years old.
Tay, hintay ko na yung mata ko dito.
Nice.
Pero hindi ako komportable.
Nice guy.
Sabi ko, hindi kita, wala ka pa rin.
Anong masasabi mo sa Wall 1? Ah, the uphills, Timberland. It's better to walk?
8 out of 10.
Ha?
8 out of 10.
<laughs> Ah. Whew. Sige guys, bye-bye.
Bye.
Subscribe!
Subscribe to his channel.
Tatang Yabang, my channel.
And like. Bye.
Thank you.
Batay konti, antay mo si Daddy.
Hi guys. Papahinga na rin ako. Pagod. Hello, Nay.
Ah, good morning.
Parang naghahabol yung hininga at saka yung ano. Okay lang, tama yan, pahinga lang. Mahirap diretsuhin pagka ano eh.
Walang ensayo.
Walang ensayo.
Na-opera ng March 15.
Oh, March, ilang buwan pa lang ah. La.
Kaya recovery. Kaya ayan, bilis hingalin.
Di ba masama yung ano, opera ka, ay no kagad?
Kaya naman, nagte-therapy na nga eh.
Ah. Guys, dito na lang guys.
Kaya lang, pag napagod, pahinga.
Facebook ka na ba?
Oo.
Ito yung ano nyo, tay.
Yes, Tatang Yabang. Subscribe ah.
Na natin yan.
Subscribe.
Tanaro mga ulit sa bibigyan. Ito eh.
Good morning.
Yung ano, nagtatalikod ko.
Ayan ang mga kayang-kaya yan.
Kaya naman, wala namang hindi pa.
Iyon. Nice. Pahinga. Huwag pilitin.
Ang mata na yung mata nito, dire-diretso.
Ano ba yung ano kaya?
At may ensayo yan.
Mga ensayado yun.
Tol, parang kaya pa naman yata.
Linggo-linggo lang sila dito eh.
Ayun.
Wala sa
Laro natin si Leo. Pahinga lang. Pwede natin yan. May load ka ba? Meron.
Yung grupo ko nga, nasa lubong ko na dyan. Yung mga thunder.
Subscribe, ah. Na-subscribe mo na.
Yung mga thunder na naglalakad.
Okay na po, ingat po.
Okay, thank you, thank you.
Mga grupo ko yun.
Okay guys, dito na lang guys. Yeah!
Sila naman, siksakan ng aga. Hindi
Subscribe.
Ano masasabi mo sa wall 1?
sais na lang ang
Mahirap pag ano, pag walang ensayo.
Kailangan talaga ensayo, no?
Kailangan may ensayo.
Okay guys, narinig nyo ah.
Pagod.
Kailangan talaga ensayo.
Pwede magdala sa takbo.
Pwede naman.
See you guys.
Kaya lang, hahanap ka ng parking. Kung wala akong parking doon,